Di inalintana ang malakas na ulan ng mga taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Pinanood nila ang talumpati ni Ginoong Marcos sa LED screen malapit sa Batasang Pambansa sa Quezon City. Matapos ang SONA, panay papuri sila sa report, mga direktiba at plano ng Pangulo.
Maganda. Kasi lahat ng mga pogo ginaban niya dahil isa din sa mga patay-patay. Tapos okay ding mga ano niya, yung speech niya na atin yung Philippine Sea, walang makaagaw.
Dagdagan ng mga sweldo. Sa pagdagdag ng sweldo, maraming natuwa. Bukod doon, maraming makikinabang yung pamilya unang-una.
The solar technology. Because we are 7,107 islands, this country have deserved an archipelagic sun of the whole entire Southeast Asia, where we can harness and we can actually lower down all expenditure when it comes to the electricity.
Bago ang SONA, nagtipon ng iba't ibang grupo. Nagkantahan at nagsayawan sila sa tila concert na tinawag na Tunog ng Bagong Pilipinas. Mataas din ang ibinigay nilang grado sa performance ng Pangulo sa nakalipas na taon.
100% po kasi gumagalaw po ang kanyang sinabi po noon. Lahat po ng department po ngayon, ramdam po ng sambayanang Pilipino na bawat department po ngayon ay bumababa po sa laylayan para po ihatid ang tulong ng ating mahal na Pangulo.
Tagal na po kami nakasuporta kay President dahil sa magandang programa niya po.
Katulad ng ano, sir?
Katulad ng livelihood, ayuda.
Walang aberya sa SONA at mapayapa ding naipakita ng supporters ng Pangulo ang kanilang saloobin. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.